Bakit hindi mo dapat patayin ang purslane sa iyong hardin? Ngayon, alamin natin ang mga nutritional benefits ng purslane. Ang purslane ay namumukod tangi bilang isang pambihirang pinagmumula ng mga mahahalagang omega-3 fatty acid na ito, na mahalaga para sa kalusugan ng utak at puso lalo na sa mga vegan. Sagana sa antioxidants tulad ng glutathione, purslane aid sa pagprotekta sa mga cell, paglaban sa pinsala at pagpapabagal sa proseso ng pagtanda. Puno ng kapansin-pansing dami ng calcium, magnesium, potassium, iron, phosphorus, manganese, copper, folate, at selenium. Ito ay isang mahalagang pinagmumula ng bitamina C, na nagpapalakas ng kaligtasan sa sakit, na gumaganap ng mahalagang papel sa pagpapanatili ng isang matatag at nababanat na immune system. Puno ng beta-carotene, ang purslane ay nagsisilbing precursor sa bitamina A, na tumutugon sa mga kakulangan na karaniwan sa maraming individual. Hindi tulad ng karamihan sa mga halaman,